So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibon. Ano, um, so ngayong video ano mga kaibon, ang tatalakayin naman po natin kung or tatalakayin po natin kung ano yung ano nesting behavior ng cockateil. So paano ba natin malalaman na um, nesting na yung mga cockateil natin na mga breeder. Kaya kasi may nagtanong po sa akin mga kaibon, ano, hindi ko lang masabi yung pangalan kasi mahirap mahirap siya bigkasin. Tatawagin ko na lang siya na Flor. Kaya tara. So ayun no, mga kaibon, um, bago tayo magsimula sa topic natin, um, good news ano mga kaibon, sana dire-diretso ano, kasi yung isang cockateil natin dito dito sa isang ano dato, um, isang nest box na to dito sa gitna, may ano, may napisa ng ano, isang itlog. So may isang inakay na siya. Nung tiningnan ko kanina, um, kakahatch pa lang, kaya hindi muna natin bubuksan kasi baka may stress ano yung parents, baka hindi subuan. So sayang naman ano, kasi tatlo sana yung itlog, kaso tinanggal ko yung isa kasi um, nabasag. Di ko sigurado baka um, naapakan ano, pagpasok yan sa loob, baka naapakan tapos nagkaroon ng crack. So sayang nga kasi fertile sana. So kapag ka hindi ko kasi tinanggal, lalanggamin siya. So magi- masasayang lang yung um, nat natitira pang dalawang itlog. And then, itong mga kaibon, itong nandito sa baba. Ayan. Nung tiningnan ko, kasi tiningnan ko rin kanina, um, may dalawa na naman siyang itlog. So last time ano mga kaibon, um, naitapik nga natin dito or nai or ginawan ko na ng ano ng content ano, kasi may apat sanang ano to itlog, kaso nga um, hindi, kumbaga natuyo natuyo sa loob ano, kasi ano um, napakainit kasi ng ano ng panahon. So sayang yung itlog kasi nung tiningnan ko may itlog din sana doon sa apat na yon, ano, may itlog doon na fertile din sana. Kaso nga lang ayun, um, hindi hindi natuloy ano, na namatay yung ano yung um, yung inakay doon sa loob ng itlog. Kasi nga sa sobrang init ng panahon, kaya nagkakaganon yung mga itlog ng mga alaga ko ditong ibon. Kasi yung ano kasi yung bubong nung aviary ko o ng ibunan ko, um, mababa, medyo mataas lang sa akin ng kaunti. So hindi ko pa ano naayos kasi wala pa din kasi ng ano extra na budget para um, may repair ko yung bubong na medyo mataas ng kaunti. Kaya kapag ka masyadong mainit, apektado yung mga ibon ko dito. Gaya nga nitong mga ano, um, mga finches ko dito. So sayang nga mga kaibon, ano, kasi yung finches ko dyan, yung um, yung star finches, ano, hindi ko nga um, hindi ko um, hindi ko pinakita sa inyo ng mga kaibon kasi ayaw ko nga na ano, na tingnan yung nest box kasi ano, or kung na, ayaw, ayaw kong kunan ng video kasi baka mabulabog kasi may itlog na sana last time or, or mga last week yata na nakaraan, may itlog sana, kaso yun, gaya nung cockateil, ganun, natuyo din yung ano, yung mga na yung mga yung mga ano, yung mga itlog, ano, natuyo, sobrang init. So sa ngayon may itlog naman na tatlo na yata yung itlog ng star finches ko dito. Um, sana ano na makapagpapisa na tayo ng kahit papaano is madagdagan na rin yung star finches na inaalagaan ko dito. And then yung golden ko dito mga kaibon, ayan ano, dito. May dalawa akong parisan dito ng golden. Yung isa naglilimlim na. So sana nga um, sabi ko andre diretso lang sana ano para makapagpa pisa naman pa po tayo uli ng ano ng golden finches. So tara ano mga kaibon, kasi pag-uusapan natin kung paano natin malalaman na um, nesting na yung mga inaalagaan natin na ano na cockateil. So ang cockateil nga pala mga kaibon, ano, kung baka po isipin kasi natin or nung mga ano nung mga bago pa lang mag-aalaga ng ibon, kapag kasi sinabi po kasi mga kaibon na nesting na yung cockateil, um, hindi po sila naghahakot ng nesting material. So ang ginagamit ko po niyan mga kaibon, yung ano, yung kusot, kusot ng kahoy. So hindi po naghahakot ng nesting material yung mga cockateil natin. Kaya or baka kasi yung mga bago pa lang na ano mag-alaga ng cockateil, baka isipin nyo or baka mag-breed kayo ng cockateil na ano hindi nyo nilalagyan ng nesting material yung mga pugad nila. Hindi po sila naghahakot kagaya ng mga African.
So kapag ka, ano po kasi mga kaibon, ano, um, madali lang naman po malaman, malalaman na um, nesting na yung mga inaalagaan natin na cockateil mga kaibon, ano, kasi um, sabihin natin ano, mga one or mga three, mga three months sabihin natin ano na um, pinagpares nyo na yung ano, yung mga cockateil nyo, ano, tapos ilagay nyo sa ano, sa breeding cage gaya nito, ayan. So kapag ka pinagpares nyo nga ano mga kaibon, ano, sabihin natin na wala pang nest box, makikita nyo yan mga kaibon, um, nagbaband sila, ano, tapos makikita nyo yan nagkukutuhan kasi ganun po yung behavior ng cockateil na pares na. So nagkukutuhan sila tapos magkatabi. So ganun po yung mga ano nila, mga behavior kapag ka nasa um, nasa um, breeding cage. So kapag ka ganun mga kaibon, kapag ka um, gusto na ano sa gulang yung mga ano, mga breeder natin or gagawin natin na breeder na cockateil, um, ano po, um, lagyan na natin ng ano, ng nest box. Pero ang gagamitin po natin ano na nest box yung malaki, ano. So nakalimutan ko lang yung tamang sukat ng nest um, ng, ng nest box para sa cockateil. Pero mga mga nest box kasi na ginagamit ko dito, malalaki, ayan po, malaki po siya, ayan. Malaki po yan. Kasi kapag ka, ano po, maliit, mahihirapan sila doon sa loob. May, kasi may nakita ko dito sa amin na nag-alaga ng cockateil, nilagyan ng nest box ng para sa parakit. So hindi po yan mangingitlog doon kasi hindi sila makakapasok. So balik tayo ano mga kaibon. Um, kapag ka, ano po, nilagyan nyo na sila ng ano, ng nest box, um, makikita nyo yan mga kaibon, ang mauuna dyan na sumisilip-silip muna yan, ang mauuna dyan si Kak. Siya muna ang sisilip ng loob. Kumbaga chinecheck na yung ano, yung um, loob ng nest box. Tapos makikita nyo yan, mga ilang araw niyan, papasok na yan dyan sa loob ng ano, ng nest box. Pero si hen, nandyan lang yan sa ano, nasa breeding cage lang yan, hindi siya pumapasok o hindi siya sumasabay doon sa ano, sa nest box. And then makikita niyo mga kaibon, no, kapag ka pumasok na si Kak doon sa ano, sa nest box, tapos lalabas na siya, mga ilang beses niya gagawin yon. Tapos makikita niyo na si hen na sumusunod na din kay ano, kay Kak na pumapasok na rin doon sa, sa loob ng nest box. So ang ginagawa kasi noon mga kaibon, um, inaayos um, inaayos niya, niya na rin yung ano, yung pwesto niya doon sa loob. So kung may kusot na yon, aayusin niya yung pwesto.
And then mga ano po, um, siguro mga one to two weeks, makikita nyo yan na ano, um, or maobserbahan nyo yan ano na si cock kapag ka umaga nasa loob, kapag ka gano'n na umaga nasa loob si cock, tapos ang nandun sa labas si ano si hen, ibig sabihin po nun, um, possible po na may itlog na sila ano. Tapos kapag kagabi mga kaibon, um, nasa labas naman yan si ano si cock. And then nang nandun naman sa loob ng nest box si hen, kasi inuupo niya yung itlog. Tapos kinabukasan na naman yan mga six A M, makikita nyo naman po niyan si cock, siya naman yung nasa loob, and then lalabas lang siya kapag kakakain. Kapag ka kumain na siya, papasok naman po siya ulit. So ganun po yung sistema ng mga cockateil natin ano na nesting or malapit ng mangitlog. So yun lang po ano mga kaibon, um, sana po nasagot ko yung tanong sa akin tungkol sa ano sa kung paano yung behavior ng nagne-nesting or paano natin malalaman na nesting na yung mga inaalagaan natin na ano ng mga cockateil. So yun lang po. Um, salamat po sa inyong lahat mga kaibon. Magandang gabi and then happy birthday po sa inyong lahat mga kaibon.